Hello guys! Kumusta naman kayo? Kumusta naman yung buong maghapon ninyo? Ito kami ni Nanay guys. Bago pa lang kami mag-merienda. Buong maghapong napagod sa pag-alaga sa kanyang bulinggit, sa aming bulinggit na si Yayam guys. Pero guys, may kapalit naman. Ito, yung kamote. Ayan, imauubos na. Meron siyang merienda, kamote at saging na saba. Ito nga pala guys, yung saging na saba is, yan, hinog na hinog na. Yan, buksan mo nga, Nay. Pakita mo sa kanila. Pero masarap yan, matamis. Yan din kasi yung ginawa nilang merienda kanina doon sa mga nagtatrabaho. Doon guys, sa baba, sa labas. Yung nagtatrabaho doon sa kanal, sa kalsada. Ayan. Oh. <laughs> Yummy ba na? Yummy?
Mm, yummy.
Naubos yan guys. Marami yan kanina. Tapos ito nga pala yung kamote. Sobrang tamis din daw. Nagbigay ka pa sa kanila? Ng ano? Okay.
Saging lang. Eh, mapili lang sila kung hinog o hilaw. Eh, kasi sa kanila hilaw. Kasi sa akin.
Ah, ibig sabihin, yung kapitbahay, may pamerienda rin na saging. Kaya alam sa kanila, yung saging nila hilaw. Masarap naman yun. Isawsaw sa bagoong.
Oh, isaw, saw, saw.
Yung saging na yon. At ito nga guys, hindi na ni nanay alam kung paano niya uubusin ang isang katerbang tinapay dito guys. Ito kasi, dapat pamerienda ito. Ala, oo nga, nay. Grabe. Dapat ito guys, pamerienda, grabe.
Bukas.
Pamerienda sa mga nagtatrabaho, eh, hindi, hindi niya naibigay kasi meron siyang pameriendang mga tinapay. Ay, ano kanina, saging at kamote. Ayan. Pero ito, bagong bili ito.
Busog na ako.
Masarap kasi ito guys. Kumakain din ba kayo nito guys? Yan. Ito, masarap. Palaman sa ano, palaman na ng mga peanut butter, yung mga, oo.
Kung hindi ka na naka, ano, peanut butter.
Oo nga. Pag-uwi ko nga kanina, ay basang-basa ako at sinalubong ako ng bulinggit na ito. Ay, very good naman yung baby. Basa nga si mami. Oh. Wow, very good. Oops, oops. Oh, kiss muna kay mami, kiss muna kay mami. Mm, mm, sabay kiss, sabay kiss. Mm. <laughs> Dumaan na rin po ako dito kanina sa talipapa para bumili ng karne na aming ihahalo sa aming ulam. At napansin ko nga talagang mataas na talaga ang presyo guys ng karneng baboy, kaya kailangan ni tipid-tipid tayo. Inabot nga po pala ako ng ulan dito habang ako ay bumibili. Yan, biglang bumagsak ang ulan guys. Sakto naman din at talagang uwian na. Hapon na kasi ito guys. Late na akong umuwi ngayon kasi nga po eh walang magtatao doon sa opisina namin kaya inantay ko pa po siya. At ito nga po, pagdating ko dito sa bahay, ayan guys, nadatnan ko ito. Hindi pa nga po pala tapos kasi maaga po silang nagpahinga gawa ng umuulan nga po. At nadaanan ko nga po yung ibang mga nagtatrabaho eh, doon palabas na. So malamang ibukas na naman nila yan tatapusin. Ayan nga po, oh, medyo tuyo na nga po pala yan siya hanggang doon sa kabila. Ayan oh. Kaya lang dito guys, parang hindi pa sila nangangalahati. Pero malamang, malamang sa malamang guys, ipagka araw-araw, umaga, hapon silang nandyan, maghapon silang nandyan, mabilis na yan siyang matapos. At ito nga po, pinagbuksan na ako ng dalawa guys na hindi marunong magtsinelas. Pagbaba nila, ay diretso na kaagad dito sa gate. At ayan nga po, oh, talagang magyayaya talaga ito guys. Oh, nagkahawa-hawa na yan kung anong gawin ni nanay, talagang sumusunod rin siya. At ito nga po, yan, ang aming little boy mukhang may hinahanap kasi guys, gusto niya nang mag-cellphone. So paano ba yan guys? Kita-kits ulit.